Guys, anong sasabihin mo?
Ganda ng araw.
Hi, guys!
Guys.
Wow! Oh.
Bye.
Bye.
Guys.
Guys. Ayan. Wow!
Di ba ito yung lupa, pe?
Oh, wow!
Ganda ng sunset.
Kami nila Kuya Christian umano, bumaba.
Saan?
Oh. Ayun, yung malikot na bata. Ayan sila.
Wow, guys.
Guys. Oh.
Bye,
Bye, guys.
Bye, guys.
Bye, guys daw.
Bye, guys.
Manliligo kayo na, no?
Oy, apo si tubig.
Opo, opo.
Uy.
Taba niya na kasi.
Uy.
Tumaba na kasi.
Uy, ang likot mo eh. Chocolate mo lang, chocolate. Kakakain mo lang eh.
May kilala ko. Sa Tintin.
Ay, oo.
Diba?
Ano yun yung mapayat yun?
Sino, pe?
Ganda Sexy.
Ang ganda.
Sino?
Yung kilala ko yung yun. Sa simbahan. Sa simbahan niya, di ba?
Christine, ano? Guys, kain na ako si Cham.